Yan, meron po ulit ditong rocket. Yan, tumutunog na yan na rocket. Hindi babagsak na rocket. Kanina, hindi ko nakunan yung mga pakwan eh. Dumaang rocket. Ewan ko kung madadaan dito ngayon. Ang daming pumatak dito sa amin kanina rocket, pero hindi naman nakapatak, nakadating ata sa baba. Naharang kagad sa taas. Kanina nagsunod-sunod siguro mga sampo. Ang dami ngayon. Nakakatakot ah. Tapat lang natin dito sa taas sa may kwan. Yun, malayo, malayo binagsakan niya. Hindi dito sa tapat dati dito. Dito kasi dumaan dati, oh, sa tapat namin mismong yan. Diyan nagsumabog sa taas. Nang-intercept kasi ng kwan ng rocket dome ng Israel. Meron po uli, oh. Tumunog po uli, tumunog. Tumunog po uli. Pagka ganito, mahirap matulog dito dahil malayo kasi ang rocket. Siguradong dito ang bagsakan sa amin. Kung malapit kasi ang doon sa, yun, no? Tunog na yun, no? Parang kulog. Yun, no? Binabagyo kami ng kwan dito, ng rocket. Yan, no? Yun, no? Sunod-sunod ang putok dito, oh. Pero dito sirena na lang muna nadidinig natin kasi ano, mga ibon, oh. Nakukuha sila. Tatakot. Oh.
Kaya na dito din ako. Ito, yan oh. Yan, yan, rocket yan. May kasunod na yung Iron Dome. Yan oh, dalawa. Yan. Yun oh. Sasabog na yan. Yun oh, sumabog yun oh. Dito po sa tapat namin yan mismo yan. Dito sa Tel Aviv. Galing pong Gaza yung mga rocket na dumadaan dito. Yan oh. Yun oh. Lakas. Lakas ng putok oh. May namatay nga ditong isa na caregiver, taga-India. Nabagsakan ng rocket yung bahay nila. Kani-kanina lang po. Yan. Nakakadat, nakakailan labas na ko dito sa pinto namin. Puro kwan eh. Puro tunog ng sirena. Eh dito naman nadaan. Dito nadaan yung mga rocket na yan. Mas nakakatakot ngayon kaysa nung ako dati malapit ang trabaho ko doon sa Gaza. Kasi nung malapit ako sa Gaza, lampas yung putok ng rocket. Eh ngayon, saktuhan dito sa Tel Aviv. Gera na naman to. Ayan o, dumaan na naman ang isa o. Ayan o. Bilis o. Ayan. Ako bumagsak. Ako bagsak sa lupa ata. Yung pa isa oh, mababa. Ako, mababa yung isa. Yan po. Wala atang tigil ha. Yan o. Yan. Isa na naman o. Yun. Pumutok. Ito sa tapat namin o. Puputok. Lakas niyan. Yun o. Sinong ko ng kaunti. Medyo mataas yun kaya hindi medyo dinig ang kwan.
Yun. Yun. Parang kulog eh. Pero pag mababa, dinig na dinig ang putok. Paano ka makakatulog kung puro ganito madidinig mo? Yun, oh, malayo. Ito na lang malayo. Pagka, pero pag ganito malapit, paano ka makakatulog dito? Puro dinig mo lagabog. Tsaka sirena.